Mahal mo ba ako?
Ha?
Sige na. Kunin mo na ako. Ilayo mo na ako sa tatay ko. Itakas mo na ako.
Mahirap ata yun. Minor de edad ka pa eh.
Hoy, babae!
Hoy, pare! Mamaya na yung cheat, ha? Order pa kami. Medyo nagkakasayahan lang kami. Ha? Sige na, sige na. Eh, eh.
Ikaw, babae. Tagal-tagal kong hinintay matapos ang pagsasayaw mo. Tapos, pagpapalit mo lang ako sa hampas lupang yan.
Hampas lupa.
Angel!
Hampas lupa ba?
Oh, bakit? Hoy, pare! Tigilan mo yan! Masisira yung restaurant ko! Pulis!
Hindi ka nasisiw, bata. Panabong ka na.
Sir?
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Patrolman! Huwag mo naman kunin kaibigan ko. Eh kami nga ginulo dito eh. Nananahimik kami dun eh.
Major ako. Kaya isarado mo yung bibig mo, baka pati ikaw makalaboso ko.
Ah, sumama ka na, Angel. Sumama ka na. Baka iputok to eh. Sige na.
Huwag kang makulit, ha?
Major. <laughs> Ang yabang ng Major na to, oh.
Tama na.
Akala mo kung sino yan eh. Palagay ko kasama yan sa Kurotong Baliling eh.
Tama na eh!
Pinatay mo ang anak ko. Pinatay mo ang kaisa-isa kong pag-asa sa buhay. Mamamatay tao! Kriminal!
Mang Kadyo, hindi ako pumatay kay Sylvia. Ikaw ang may kasalanan sa pagkamatay ng anak niyo. Pinilit niyo siyang sa beer house. Kung buhay pa si Sylvia, kayo ang sisisihin niya. Malinis pa sana siya. Ngayon, kayo ang sasayaw sa bar. Masama kayong ama, Mang Kadyo.
Hindi ko maialis na ipagtanggol mo si Sylvia, anak. Pero paano tayo ngayon? Mahirap lang tayo. Sana ko kukuha ng pera para piyansa sa'yo.
Nay, huwag na kayong umiyak. Parang hindi na kayo nasanay. Wala na naman tayong magagawa eh. Nandito na to.
Meron, anak. Hindi pa huli. Tumawag ka sa kanya. Bumalik ka sa Diyos, anak.
Nay, huwag na natin siya abalahin. Alam naman ng Diyos kung ano nangyayari sa buhay ko eh. Kung maalala niya ako, sa kabila ng kat ko, okay lang. Kung hindi, kasalanan ko naman, di ba, Nay?
Saan ka pupunta? Teka! Ano? Anong tinitingin mo?